Good morning, mga idol. Mayroon akong tips sa inyo. Sa karamihan na mga 1980s, alam ito. Pero sa mga kapanahonan ngayon na millennial, eh, hindi nila alam na itong bayabas ay gamot. Mabisang lunas ito sa ulcer. Itong talbos. Ito. Pero before natin kainin yung talbos niya, ito muna ang bunga. <laughs> No? Bunga muna. Kasi maganda rin tong vitamin sa katawan. Diyan ang pag-usapan natin ngayon. Yung talbos niyan. Kasi, nung tinuli ako nung 2001, yan yung kapanahonan kong tinuli ako, 2001. <laughs> May edad na ako niyan. <laughs> Yan po ang ginamot sa akin. Yan po yung inuya ko. Talbos ng bayabas. Alam nyo ba? Na pagkasugat na pagkasugat ng pagtuli sa akin. Hindi man niya nahampol sa ano, sugat. Kasi nalunok ko lahat. <laughs> Dahil dun sa sakit. Oh, kasi ang nagtuli sa akin yung utol ko lang. Oh, utol ko lang yung nagtuli sa akin kaya hindi niya kaagad-agad na dali. Kaya ito mga idol, mabisang gamot ito sa mga sugat. Ang alam lang kasi natin na ang talbos ng bayabas ay mabisang panglanggas sa sugat. Pero mas maganda, idol, nguyain mo yan at hindi nga gawin natin pantubig. Yung parang lagain, inumin. Kasi kapag may masakit, may ulcer ka, mabisang ano yan, lunas. Kasi nga kung isipin natin, ano nga eh, yung sugat niya kaya niya ipagaling eh. Iyon pa kaya sa bituka natin, no? Ayan. Ang gagawin natin yan. Ano natin yan mamaya? Lagain. At saka mabisa din gamot sa tonsil yan. Mga tonsil, di ba? Alam mo natin gasgas. Isa din yan. Gamot din yan. Kaya sana may natutunan kayo mga idol. Pa-comment nyo na lang sa comment section.